Libot Balitang International. Anti-ship Tomahawk cruise missile sa mga submarino gagamitin na ng US at Japan. Isa itong kakayahan sa Cold War na na-update para sa mga banta ngayon, giyera na ba kaya sa 2024? Maglalagay ang US ng mga anti-ship missile sa mga submarino sa 2024 para kontrahin ang maritime dominance ng China. Ang Maritime Strike na bersyon ng Tomahawk, ang RTX Core missiles ay nakatakdang e-deploy pagkatapos ng ika-1 ng Oktubre sa susunod na taon. Sa isang estratehikong hakbang upang palakasin ang mga kakayahan ng militar at harapin ang maritime na dominasyon ng China, ang US Navy ay nag-anunsyo ng mga plano upang magbigay ng kasangkapan sa mga submarino ng mga bersyon ng Tomahawk missile na nakatarget sa barko, na kilala bilang Maritime Strike. Ang inisyatiba ay bahagi ng isang mas malawak na pagsisikap na i-counterbalance ang mga puwersang Chino, lalo na sa pinagtatalunang karagatan sa paligid ng Taiwan. Sinabi ni Captain John Hersey, Program Manager, na ang bersyon ng Maritime Strike ng Tomahawk, ang RTX Core missiles ay nakatakdang i-deploy pagkatapos ng ika-1 ng Oktubre sa susunod na taon. Ang mga binagong missile na ito, na orihinal na idinisenyo para sa mga layunin ng pag-atake sa lupa, ay magtatampok na ngayon ng isang bagong sistema ng paggabay na nagbibigay daan sa kanila na makipag-ugnayan sa mga mobile na target sa dagat. Ang Navy, pagkatapos makatanggap ng paunang bersyon noong nakaraang taon para sa pagsubok, ay idineklara itong handa na sa labanan. Ang deployment ng Maritime Strike Tomahawk ay umaakma sa umiiral na arsenal ng US Navy, na naglalayong tugunan ang numerical superiority ng Chinese fleet. Habang kasama sa mga plano ang pag-deploy ng mga missile na ito sa mga surface vessel, ang mga submarino ay nagbibigay ng mas secure na platform laban sa mga kakayahan ng China laban sa barko. Ang partikular na kahalagahan ay ang pagtutok sa pagtatanggol sa Taiwan, isang pinagtatalunang teritoryo na inaangkin ng China. Ang isla na bansa ay may hawak na pang-ekonomiya at estratehikong kahalagahan para sa Estados Unidos, lalo na tungkol sa industriya ng semiconductor nito. Ang timeline para sa bagong Maritime Strike Missile ay naaayon sa programa ng Replicator ng Pentagon, na nakatakdang mag-deploy ng libo-libong drone sa rehiyon ng Indo-Pacific sa pagitan ng Pebrero at Agosto taong 2025. Ang pag-unlad na ito ay kasabay ng lumalagong alyansa sa seguridad sa pagitan ng US, UK, at ang Australia, na kilala bilang AUKUS, na kamakailan ay naglabas ng mga plano, kabilang ang paggamit ng artificial intelligence sa pagsubaybay sa mga submarino ng China. Ang Maritime Strike Tomahawk missiles ay ipapakalat sa Los Angeles at Virginia class na mga submarino, na may ilang binagong Virginia class na submarine na may kakayahang magdala ng hanggang 40 missiles. Ang pinalawig na hanay na hanggang 1,000 milya ay nagbibigay ng isang makabuluhang standoff mula sa Chinese anti-access at area denial missile forces, na potensyal na komplikado ang pagpaplano ng Chinese para sa isang blockade o pagsalakay sa Taiwan.
Ayon sa ulat, binigyang diin ni Brent Sadler, isang senior research fellow sa Heritage Foundation, ang pangangailangan para sa karagdagang pag-unlad upang matukoy kung paano gagamitin ang mga missile na ito upang madaig ang mga puwersa ng China at makamit ang resulta ng war winning. Maaari ring sumali ang Japan sa pag-deploy ng bagong anti-ship na bersyon ng Tomahawk missile, kung saan ang Departamento ng Estado ay nag-aabiso sa Kongreso ng isang potensyal na pagbebenta na nagkakahalaga ng hanggang $2.35 bilyon para sa 200 missiles. Ang China, na may 370 barko at submarino sa hukbong pandagat nito, kabilang ang higit sa 140 pangunahing mga lumalaban sa ibabaw, ay humaharap sa lumalaking hamon habang ang US Navy ay nag-deploy ng mga advanced na armas. Ang US Navy, na may 291 deployable vessels, ay naglalayong i-counterbalance ang mga modernong multi-mission ship at submarine ng China. Si Vice Admiral William Houston, ang Submarine Forces Commander ng Navy, ay nagsabi na siya ay nakatuon sa paglalagay ng Maritime Strike Tomahawk sa lalong madaling panahon, ngunit itinuro na ang mga schedule ng pagkuha, modernisasyon at fielding ay pabago-bago at naaapektuhan ng iba't ibang mga kadahilanan, kabilang ang baseng pang-industriya at kapasidad ng shipyard. Bilang karagdagan sa Maritime Strike Tomahawk, kasama sa US Anti-Ship Arsenal ang RTX SM-6 Air Defense Missile, Long-Range Anti-Ship Missile ng Lockheed Martin Corp., at sistemang Harpoon Anti-Ship ng Boeing Co., mga missile. Binibigyang diin ng mga pag-unlad na ito ang patuloy na pagsisikap na pahusayin ang mga kakayahan sa dagat ng Estados Unidos at mapanatili ang isang estratehikong gilid sa rehiyon ng Indo-Pacific.